Ito ang pinakaunang 2025 XADV nakabitan ng original Akra. Swabe-swabe lang. So yun, no? Aray! Meron akong 450 MT. Gusto ko sana siyang lagyan ng original exhaust, kaya lang pang off-road ko siya, so prone sa tumba-tumba. Sayang namang original. Yun yung purpose ng aftermarket. So ito na mga katingin, on the way tayo ngayon sa Deparo, Caloocan, kay Red Exhaust dahil ipapalagay na natin ang Akrapovic slip-on exhaust dito sa XADV750. So galing yun sa isang 2023, pero palagay ko kasya. So malalaman din natin ngayon kung kasya ba yung exhaust ng 2023 dito sa 2025. So napili natin sa Red Exhaust dahil syempre bukod sa medyo malapit sa atin, napaka-reasonable ng presyo ng singil nila. And then yung craftsmanship, yung trabaho, yung quality ng gawa para sa presyong sisingilin sa'yo, sobrang sulit, sobrang worth it. Ito nga oh, mukhang galing kay Red Exhaust. So tuwing makakita ka rito ng big bike na naka-exhaust, mataas ang chance na sa kanya nagpagawa. So simula nung na-discover natin si Red Exhaust at na-feature natin, parami na ng parami ang nagpapagawa sa kanya. Kaya shout out and congrats kasi you deserve it. Deserve niyo talaga ang makilala at magkaroon ng maraming customer. Kaya marami ng big bikers dito dahil sa kanya. So napakasarap gamitin ng XADV, tsaka bumaba na nga siya kaya mas manageable na. Lalo sa mga kagaya nating hindi pinagpala ng height, mas kayang-kaya na to. So ito nga lang, medyo matraffic dito sa part na to kasi may parang stoplight intersection. Ito na, baka lumagpas na naman tayo. Ayan, so right after na itong green gate tayo. Oh, haba ng pila. Excited na ako makita yung kalalabasan at marinig. 2025 na naka-Akra exhaust. Tigas niya na. Pwede na ako mag-apply dito, assistant. Sideline.
So yun, no? Aray! Sakto sa paa. Ayun, so ganyan yung itsura niya. Pasaway din talaga yung Akra, di ba? Gagawa ng open pipe. Siyempre kaya nga nag-upgrade para maingay. Tapos nilagyan ng silencer, tapos ayaw patanggal. Sobrang hirap tanggalin. Nakaspot. So ngayon, okay na, di ba? Pahirapan ka pa para lang matanggal. Bumili ka ng pagkamahal-mahal na exhaust, kailangan pa ng professional na shop para matanggal tong silencer. Pero maganda rito, pwede natin ibalik ulit. Just in case na gusto natin ng tahimik. Okay, sound check. Akra sa XADV 2025 with silencer. Ang tahimik. Parang stock. Walang tunog ah. Grabe, walang tunog. Okay, Akra without silencer 2025 XADV 750. Yun. Macho. Yun. Okay na yung exhaust natin. Paalam tayo kay Red Exhaust, bro. Thank you, thank you. So ito na mga katingin, ito ang pinakaunang 2025 XADV. Nakabitan ng Akra, original Akra. So pinatanggal natin yung silencer dito yan sa Red Exhaust. Yun, grabe no. Sarap. Ito, subukan na natin. Napakaswabe lang talaga ng Akra. Hindi siya masyado maingay kasi mahaba yung exhaust niya. Or dahil din naka ano tayo, standard mode lang tayo. So mamaya, pagka medyo wide open road, try natin mag sport mode para makuha natin yung talagang power niya. Yung lang disadvantage ng adventure bike, malapad yung manibela. Hindi tayo makapasok sa mga gilid-gilid na ganyan. Nung nag-sound check pala tayo, naka standard mode lang tayo. Siguro pag naka sport mode, baka magbago yung tunog. Mukhang mas malakas yung tunog. So, napaka-pogi ng naka-Akra exhaust. So ito na, try natin mag sport mode. Ayan, sport. Yung naalala ko kanina, nag-sport mode pala ako kanina. Kaya lang ganun pa rin yung issue niya. Kapag pinapatay mo, bumabalik siya sa standard mode. So ito kagandahan kay XADV, di ba? Pwede siya pang lubak.
Napakaganda yan sa lubak. Ganda ng suspension. Woo! Saktong-sakto lang yung tunog. Di siya bulahaw. Sobrang smooth ng makina. Wala masyadong vibration. Talagang nakaka-relax gamitin. All new for 2025. Iba na yung harapan niya. Iba na yung ilaw. Projector type na. Naka DRL with built-in signal light. With Generation 2 DCT. Kaya siguradong mag-enjoy tayo dito. So alamin din natin kung worth it ba yung Gen 2 DCT. So maganda rito, push button pag mag first gear. And then pag gusto natin mag-auto or mag-manual, push lang din pa left. Ganun lang kadali. Pag gusto natin bumalik sa auto, push lang din yung left, auto ulit. Dati kasi nakakalito, kailangan pa siyang i-hold. So comparing doon sa stock, syempre naman may tunog. Di hamak na may tunog naman kung Akra. Pero kagandahan sa kanya, hindi siya bulahaw. Hindi kagaya sa tmax yung Akra doon, malakas-lakas eh. Yung single hole na Akra. For some reason, hindi siya ganun kaingay dito. XADV. Pero feeling ko meron pa siyang resonator dun sa headers niya. So kung gusto mo talagang paingayin, kailangan mong tanggalin yung resonator. Pero para sa akin, sobrang suwabe na ng ganitong tunog. Pangit kasi yung sobrang ingay eh. Masyado masakit na sa tenga eh. So yun, pagka ano, hindi ka nagre-rev, minor niya, sobrang tahimik pa rin. So most probably sa resonator yan ng headers. Kaya pag napalitan mo yung resonator ng headers, sigurado mas maganda yung tunog. Pero yun nga, para sa akin naman kasi minsan hindi mo kailangan ng sobrang ingay lagi, lalo ito. Ginawa naman kasi ito pang long ride, hindi pang ano, hindi pang racetrack. Kaya pag racing-racing mo lang naman kailangan na maingay. Pang long ride mo, masarap yung ano, disente lang yung tunog. Yung may saktong tunog lang siya. Kaya para sa akin, sakto na to. Huwag di na kailangan tanggalin yung resonator. Although siguro, pwedeng tanggalin yung resonator. Pagkatapos, tsaka mo ibalik na lang yung silencer pag gusto mo ng tahimik. So maraming options. Napakasarap gamitin. Wala akong masabi dito. Sobrang smooth like butter. So overall, wala akong masabi dito sa exhaust. Pero syempre, di naman lahat may budget para sa original exhaust. Kaya nga, nandyan si Red Exhaust para dun sa mga gusto ng budget-friendly na exhaust kasi ang purpose naman natin sa pagpapalit ng exhaust, hindi lang para tumaas yung horsepower, kundi para yung weight niya, di ba? Magkaroon ng weight reduction kasi napakabigat naman talaga nung stock exhaust dahil meron pa yung catalytic sa loob, chambers, and syempre para ma-reduce yung sa emission with Euro 5 restrictions, ganyan.
Pero syempre, hindi natin pwedeng i-compare yung original dun sa copy. Pero sabi nga nila, pwede na rin. Kung di mo naman ipang show or ang habol mo lang naman is yung mga benefits ng isang aftermarket exhaust, di na rin masama magpalit. Pero hindi ko kayo pinupush na magpuro copy lang palit nyo. Depende pa rin po yan sa budget. Kasi kung meron kang budget, di ba? Kung ako personally, kung meron akong pambili ng original, syempre yung pinaka the best na ilagay mo sa alaga mo. Pero kung minsan naman, depende pa rin. Like me, meron akong 450 MT. Gusto ko sana siyang lagyan ng original exhaust, kaya lang, na-realize ko, pang off-road ko siya, so prone sa tumba-tumba. Sayang namang original. So, yun yung purpose ng aftermarket na copy. Hindi mo kailangan laging mamahaling pipe. Dahil lugi ka nga naman kung ang pipe mo, for example, tag 80,000, bilang matutumba ka, makukupi, madident, ma-scratch. Halos mababawasan na yung value kapag may tama na yung pipe. Malaki mababawas na value. Kaya pag naka-standard, oh, sumisibat. Ang lakas talaga.